Hindi raw pag-aaksaya ng panahon ni Senate President Juan Ponce Enrile ang pagsasampa ng kaso laban kay Senador Antonio Trillanes the fourth. Narito po report ni Tricia Zafra.
Ninyo. Sige. Kung meron man siyang nakitang dahilan to file a case uh, sa akin, whether treason man or anything, magaling siya na abogado, i-file niya. Hinahamon ko siya, file niya.
Matapos magkasagutan sa Senado kahapon, hinamon ni Senador Antonio Trillanes the fourth si Senate President Juan Ponce Enrile na dalhin na lamang sa korte ang usapin kaugnay sa isinagawa niyang back-channel negotiations sa China. Nanindigan si Trillanes na otorisado ng Malacanang ang kanyang papel sa usapin ng West Philippine Sea sa pagitan ng Pilipinas at China, bagay na kinumpirma ng Malacanang.
He was authorized to discuss uh, matters on the Scarborough Shoal. That much is very clear.
Dagdag pa ni Trillanes, hindi raw inilabas ng buo ni Enrile ang umano'y notes ng dating Philippine Ambassador to China na si Sonia Brady sa kanilang pulong kasamang ilang Chinese officials noong Hulyo.
Ah, ilalabas ko. Nandun, uh, public record na yun eh, sa Senado. Kaya binasa ko sa record ng Senado para nasa kasaysayan natin yan.
Iginiit ni Trillanes na nakabuti raw para sa Pilipinas ang kanyang back-channel negotiations kaugnay ng West Philippine Sea.
Lahat ng desisyon na nangyari dito, uh, presidente ang gumawa at maganda naman yung resulta.
Hindi naman tutol si Enrile sa back-channel negotiations, pero dapat daw ay may opisyal na report na inilabas kaugnay rito.
Hindi ko uh, ipinagbabawal yun. Mm-hmm. Uh, uh, gagawa sila ng ganon. Ang sinasabi ko lang, okay lang yun. Pero ano ba ang pinag-usapan doon? Walang report eh. Mm-hmm. Labing-anim na beses na nakipag-usap sa gobyerno ng China o mga opisyalis ng China. Meron ba nakakaalam sa atin kung anong kinumit, anong pinag-usapan?
Ang iringan ng dalawang senador nag-ugat sa isyu ng paghahati ng Camarines Sur, panukalang itinutulak umano ni Enrile. Sa ilalim nito, hahatiin ang Camarines Sur para lumikha ng bagong probinsya ng Nueva Camarines. Ayon kay Trillanes, si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang nangumbinsi umano kay Enrile na isulong ang panukala. Pero paulit-ulit itong pinabulaanan ni Enrile.
Kaya ngayon ko lang nalaman na may kinalalaman si uh, Missus Arroyo dyan sa Camarines Sur, eh, nakabilanggo siya. Ano pa pakialam niya dyan?
Paglilinaw naman ni Len Bautista Horn, tagapagsalita ni Arroyo, hindi totoong tumawag ang dating Pangulo sa senador kaugnay ng naturang panukala. Nakakalungkot daw na idinadawit na naman ang pangalan ng dating Pangulo sa kontrobersya, ngayong prioridad daw nito ang kanyang kalusugan para makapagsilbi sa kanyang distrito sa Pampanga. Ang palasyo tila ayaw namang makisawsaw sa bangayan ni na Enrile at Trillanes.
Let's wait for the action taken by Sen- Senate President Juan Ponce Enrile. He believes, if he believes it's treasonous, then uh, we'll, we'll leave it with him if he intends to file any criminal case or complaint against uh, Senator Trillanes.
Tricia Zafra, G M A News.
What V P uh, Senator